Naku, need niya bumakod may ex na umaaligid. Tuloy ang pagsundo. Ito ang naging say ni Meme matapos makita si Paulo Avelino at Kim Chiu sa backstage. Deserve na mabantayan at magdagdag ng security sa dami ng mga haters at panggugulo ni ex. Palagi talagang aaligid ang asawa. Kampante naman ang lahat na basta nandyan si Paulo Avelino, walang mangyayari na hindi maganda kay Kimmy. Nakakatuwa nga sa mga kabila ng mga nangyayari, ginagawang light ng couple ang mga issue. Panibagong larawan ang lumalabas ngayon. After nilang mag-jogging, may pa-cake ulit para kay Papi. Parehas sila ni Kimmy. Isang buwan ata ang selebrasyon nila. Tunay na maraming kaibigan, pamilya at mga supporters ang nagmamahal. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, tama lang na ipakita sa publiko na si Paulo Avelino ang palaging nariyan na nakabantay kay Idol. Mahirap na, baka yung asungot biglang umeksena. Iba kapag maraming blessings ang dumadating. Maraming kumakapit ulit. Basta Paulo Avelino, bantayan mo lang yan para hindi makalapit yung isa. Ayon pa sa ibinahaging komento, ramdam mo yung payapang relasyon simula nang dumating sa buhay ang aktor. Destiny ang pagdating, palaging ipinagtatanggol ang prinsesa niya sa mga pangit na nangyayari. Noon pa man, hanggang kasalukuyan ay masayang masaya sila. Stay strong, King Pao, and stay in love.